So yun, try natin magpalipad ngayon ng drone. So ito yung drone natin. Kanina kasing umaga, may snow pa, nadedetect ng drone natin kaya nag-warning dito yung sensor niya. Kahit pala ano, maliliit lang na, ano ba yan? Maliliit na mga snow, nadedetect ng sensor. Kaya nag-warning warning siya. So ngayon, ano naman, clear naman na. Tapos yung hangin hindi na ganun kalakas. Kaya pwede na tayo magpalipad. So gusto ko lang mapakita sa inyo yung itsura ng lugar namin. <laughs> Kung ano itsura pag may snow. Tapos punta tayo sa may lawa. Dun sa pinupuntahan kong lawa. Tingnan natin kung saan maabot ng drone natin. Pero nilimit ko lang hanggang 6 kilometers lang. So, yan. Woo! Take off tayo. Sana hindi magloko yung ano ko, yung gimbal. Kasi yung gimbal ko, nakarash ko kasi ito sa Pilipinas bago ko dalhin dito. Nasira yung goma niya sa gilid. Go. So ang ano nga pala ngayon dito, -3. Kaya ang lamig. Tas may snow po. So yun. Wait lang. Huwag natin i-mute. So yun. Palipad na tayo. Let's go. Dahan-dahan lang. Ay, huwag tayo mag-active track. So yun, bale ito yung itsura ng company natin. Yan, nasa taas na tayo. 120 meters lang yung nilimit ko na max altitude kasi mahirap pag sobrang taas. Nakakatakot. Siyempre first time lang natin. Ayun, no? Nakita nyo may mga snowflakes. O, di ba? Nadetect yan ng drone. So yan, ito yung itsura ng company natin. Ayun, no? Tinatamaan niya, di ba? So yan. Yan ang itsura ng company. Yung may mga container sa amin yan. Angat lang natin konti yung Grabe, ang ganda, di ba? Ayan. Ayan, nag-aano siya. May mga sign, may mga ano siya, warning warning na ganun, na may tinatamaan. Pero yung ano yun, yung ambon yun. Di ba? Ang ganda. Puting-puti, no? Tapos pumapaling-paling yung gimbal ko kasi nga wala na siyang goma sa kabila, napunit. Ayan ang itsura ng lugar namin. Saan na kaya yung lawa? Hindi ko makita. Ito yung company. Ayun, ayun yung lawa. Puntahan natin. So ito yung apartment nila Kuya Jay. Oh. Pumapaling yung drone ko. Lamig! Nanginginig yung kamay ko. Center gimbal. Pumapaling yung ano ko. Pumapaling yung gimbal ko. Wala. Nakakatakot pa rin talaga magpalipad kasi kung makikita nyo, yun, may mga snowflakes pa siya. May mga ambon-ambon pa rin na snow. So punta lang tayo saglit sa lawa. So na-reach na yung max altitude. Ayun yung lawa na tinatambayan natin. Oh. Malayo-layo, malayo-layo rin pala siya. Tsaka malaki rin pala yung lawa. Punta tayo sa lawa. So yung lawa daw na to, hindi to nagiging yellow eh. Hindi naman din kasi ganun ka lamig dito sa Korea. Malamig pero hindi kagaya sa ibang bansa na talagang yung mga dagat nila nagiging yellow. So dito, itong lawa hindi daw to nagiging, <laughs> kasi ayun agad tinanong ko, nagiging yellow ba to? Para makakapag-snow, ano, makakapag ice skating, ice skating tayo dito sa lawa. <laughs> Hindi daw. Ayun oh. Grabe, ang ganda ng lawa. First time ko lang din to ha. First time ko lang magpalipad. Grabe, ang ganda. Ayun yung tinatambayan natin oh. Kung makikita nyo. Ayan, dito tayo nagbabike. Dito sa spot na to. Yan yun. Nagsisignal lost na siya. Weak signal. Taas natin yung antenna natin. Tapat natin yung ano natin dun. Nagwi-weak signal na siya. Hindi ko na makita yung drone dito kasi sa taas. Kumbaga sa taas. Pag nakatingin ka sa langit, zero visibility siya. Hindi mo makikita kung nasan yung drone kasi umuulan pa din. So yan, pinakita ko lang yung lawa.
Yan ang itsura. Di ba puting-puti? Grabe. Puting-puti yung mga bahay. So yun ako. So yun, balik na tayo. May antena pala dito. So yun, balik na tayo. <laughs> Pag bago ka pa lang sa drone, nakakakaba siya paliparin kasi minsan pag di mo na nakikita, nakakatakot. Siyempre kahit papaano, mahal din to. <laughs> Baka mamaya mag-crash, hindi natin makita, ganun. Pero makikita naman dito sa remote, para may GPS siya. Pwede nga tayo pumunta kala Kuya Jay sa apartment nila. <laughs> Kaso ayoko baka bumangga. So yun, pabalik na tayo. Ito yung Seoul Saryu, yung malaking company dito sa amin. Itong lugar pala namin, itong nakikita niyo na to, itong kabuuan na to. Ano yan, puro company talaga dito sa amin. Parang industrial park siya. Tanga tayo kala Kuya Jay. Ayun no, nandito na pala tayo sa kanila. Ito yung apartment nila Kuya Jay. Ang ganda, di ba? Sa second floor sila eh. So try nating puntahan. Tawagin natin. <laughs> Tawagin natin. Basta nandito sila sa second floor. Dito, dito. Wala. Malayo na kasi masyado. Kaya yung antena, nagwi-weak signal siya. So ito yung palaruan. Tas dito kami naglalakad. Ito yung company nila. Daan na lang tayo sa company nila Kuya Jay. Taas lang natin. Baka sumabit. So ito yung company nila Kuya Jay. Oh. Yan. Ito yung company nila Kuya Jay. Wala nang tao dyan kasi out na sila. Anong oras na eh. Tayo naman.
Babalik na tayo sa ating company. I-return home natin. Kung saan naman yung babalik. So yung pag ganyan, pagka ni-return home mo siya, automatic na yan. Babalik na siya dito sa lugar kung saan siya nag-take off. Di ba? Dito siya lumipad. Dito rin siya babalik mamaya. Antayin na lang natin drone. Hindi ko pa rin siya nakikita. Ninigas na yung kamay ko, gabi. Saan na yung drone? Nasaan ka na? Nasa taas ko na. Ayun, nandito. Ayun na siya. Ito na yung drone natin. Oh. Angas, di ba? Hello! Yeah, umikot siya, umikot. Kusa siyang umikot. Wala ga. Diba? Landing. So magla-landing na yung kusa. Lamig! Okay na yan. Good job, good job. So ito na yung drone natin, oh. Grabe, naninigas na yung kamay ko. Yan. So patayin na natin yung video. At babalik na tayo. Tingnan niyo kamay ko. Ninigas na siya. Hindi kasi ako pwede magpalipad ng naka-gloves. Wala ang ano eh, hindi ko rin matatouch. So yun, balik na tayo dun sa company. Ay, sa ano, gisuksa natin. Pucha. Ang lamig solid. Tigas, tigas na ng kamay ko. Ah. Whew. So yun, bye bye. Edit lang natin yung video para ma-upload natin. Yung kamay ko. Whew! Tapos kahit maitim ka dito, pag nag-snow, mamumula yung mukha mo. <laughs> Pati yung tenga mo. So yun, bye bye.